Mabuhay! Magandang araw sa inyong lahat, isa na namang balita ayon sa Inquirer.net, isang inisyal na ulat ng toxicology para sa ex-One Direction singer member na si Liam Payne, na namatay noong nakaraang linggo matapos mahulog mula sa isang third floor na balkonahe ng hotel sa Buenos Aires, ay nagpakita na mayroon siyang cocaine sa kanyang katawan. At pagkatapos ng kanyang kamatayan, sinabi ng isang opisyal ng Argentina. Ang mga huling resulta ng toxicology ay hindi inaasahang isapubliko sa loob ng ilang linggo. Ngunit ang paunang ulat ng toxicology ng sikat na sikat na boyband star na ibinigay sa mga lokal na tagayusig noong Lunes nito lamang 21 ng Oktubre. Suggested evidence of exposure to cocaine, the official said, stressing that these initial results don't offer an accurate reading of just how much was circulating in his blood when he died. The official spoke on condition of anonymity because he was not authorized to brief journalists. The preliminary report was widely reported in local media on Monday. Ang pampublikong pag-uusig ng Argentina ay nag-iimbestiga sa kaso na hindi karaniwan kapag ang isang kamatayan ay biglaan o hindi inaasahan. Napagpasyahan ng autopsy ni Payne na ang mga traumatikong pinsala na naging sanhi ng kanyang kamatayan ay pare-pareho sa kanyang tatlong palapag na pagkahulog mula sa bintana ng hotel. Prosecutors have ruled out anyone else being involved. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, and click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.
Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Everything she's never had, she's showing off. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes.